Okay, so ngayon ito, no, uh, ito yung nabili natin. Uh, medyo madilim na. Madilim. Maha. Yan. Lagyan natin sa handlebar natin para meron namang katulong yung ating signal light dun sa may baba at saka yung sa likod. So, may ilaw yan. Uh, dito pala, no, pula dito, tapos dilaw dito sa may gitna, gilid. Dalawa yan. Ito yung isa. Uh, hindi pa natin naigpitan ng konti kasi uh, maluwag pa yan. Tapos ang ginawa natin, uh, Aerox one five five to, no, version two. Ang ginawa natin, nagbutas tayo ng maliit dito na sakto lang yung lumabas yung wire. Yan, kabila niyan. Yun. Tapos naglagay tayo ng panghinang. Ito, pinasok natin dito. Ayan. Ito pala yan. Habang wire. Maliit lang to. Maliit lang yan. Ito. Dinugtong natin dito. Ayan, papunta doon. Bali, itong dulo na to, pinasok natin dito. Ayan, palabas doon. Tapos pinalabas natin ito doon. Tapos uh, yung wire na pinasok natin doon. Ito nga yun. Ayan, ito yun. Bali, tatlong wire to kasi yung, yung isa, tinanggal na natin. Ito. Tig-isa yan. Yun yung isa. Tig-isa, wala namang kwenta to. Walang, walang purpose to. Yan, bali nagdalawa na lang yung ano, yung natira, yung black at saka yung red. Brown to, tapos yung red yung magsisilbing positive, no. Tapos mamaya, uh, lalagyan natin ng ano yan, ng pandikit para hindi mapasukan ng uh, tubig or kalawangin, no. Yan. So pagsasamahin natin to. Tapos magtatap tayo dito sa may signal light. Yan dito. Left and right to. Yan. Uh, wala tayong hawakan eh. Walang hawak sa camera natin. So, lalagay muna natin. Okay, so ngayon, no, uh, nagtap na tayo dito. Ito yung ano. Ito yung pinaka-ground niya. Uh, total may, medyo madilim lang, no? Hindi natin alam kung anong kulay ito. Ito. Tapos yung kulay brown, yung kaliwa. Natin. Kaliwa. Yun. Medyo mabilis lang, no? Kasi hindi pa nakasalpak yung uh, signal light dito sa harap. Ito sa ilalim. Tapos yung uh, kanan, ito yung kulay blue. Ayan. So isasalpak muna natin. Mag-tape muna natin to. Okay, so ngayon, no, na-tape na natin. Ayan, naibilot na natin ng tape. Papunta doon. Ayan, magkabila yan. Yun, dalawa. Tapos nilagyan na natin ng tape para hindi masugat yung wire natin. Ayun. Tapos kukonect na lang natin to. Ayan, muna natin, ha. Ayan. Ayun yung kanan. Tapos yung kaliwa. Yun. Tapos wala pa dito sa baba. Kaya medyo mabilis, ano. Mabilis yung kurot niya. Tapos kukonect muna natin. Patay muna natin yung switch ng uh, signal light.
Kukonect muna natin dito. Yun o. Yan, para safe yan. Ano, ano, may clip naman yan. Ang Aerox version two. Yan, medyo maikli lang yung wire niya. Hanggang doon kasi mahaba yung wire niya, no? Hanggang doon sa dulo. Hanggang dito. Tapos, uh, gawin natin yan. Naka-on na siya. Lagyan natin. Dito tayo sa harap. Uh, switch natin dito. Sa kaliwa. Oh. Kaliwa yan, no? Ayan, kaliwa. Bali, naging tatlo na yung signal light natin. Uh, dito sa may manibela. Hanggang doon sa harap. Baba. Tapos dito naman tayo sa may kanan. Sa kanan natin. Ilaw natin. Ayan. Pala. May kanan natin. On. Ayun, no? Yan. Para makita na maganda. Yun, no? Harap. Baba. Tapos ang kagandahan dito, tignan nyo, meron siyang Yamaha. Ayan. Nagbiblingking siya. Kulay pula. Kulay pula dito sa may gilid. Ayan, kulay pula. Tapos kulay dilaw dito. Astig, no? Ano? Tapos ang gagawin natin yan, papatayin natin yung signal light. So pindutan natin to, no? Para mamatay. Patay na ito. Tapos susubok yung hazard. At muna yan, hazard. Uy, ang ganda ba naman? O, di ba? Sa likod yan, no? Okay. Dalawa. Tapos sa harap, baba. Dalawa. Tapos sa taas. Okay. Ang ganda, no? Liwanag, oh. Saka safety tayo pagka madilim or uh, nagle-left tayo, nag-right tayo, kung saan tayo pupunta. At uh, nadagdagan yung light natin. Patayin muna natin yung yung yun. Lang tayo ng kasi ginabi yung labas trabaho. Ayan. So, uh, i-assemble muna para magandang tignan. Tapos, tignan naman natin. Okay, so nailagay na natin yung cover niya. Tapos yung sa headlight naman dito sa may ulo. Lagyan na naman natin. Sige dyan. Okay, so ito na yung ginawa natin. Nakasalpak na lahat yung ating pinagbabaklas sa harapan. So, i-switch na natin na on na natin. Ayan.
Oh. Okay, astig, di ba? So at least uh, nagawa natin ngayong gabi at para na makita natin yung ganda niya sa gabi at liwanag ng ating mga signal light magmula baba hanggang taas, hanggang doon sa likod. Ito yung signal light na handlebar.